Pa-hospital na po tayo ngayon. Kinakailangan natin maaga sa hospital dahil bukas na po tayo uh, mag-undergo ng ating procedure na laparoscopy. Please pray for me. Please wish me well. At sana makaraos tayo ng bonggang-bongga. Huwag po kayo magkakakalas, dyan lang kayo. Ayan, dito na po tayo sa hospital. Ay Lord, bahala ka na sa akin. Ako, kailangan kong bumalik sa bahay. Ako yung pasyente, nakahiga na ako doon. Nakuhanan ako ng kung ano-ano, may pangalan ha. Pero kailangan kong bumalik sa bahay kasi may isang hinahanap sila na parang yung pinaka-latest ano ko na H P V D N A, mga ganun. So hanapin ko sa bahay. Oh, tara muna. Balik na naman kami, pinabalik ako ng doktor at kukuha na lang yata ng copy sa kung saan baga, ewan ko. <laughs> Maliit ang ating room. Pero nagpa-request ako kay Ira at ang sabi, in case na meron, ay di, konti lang naman ang diferensya. O kumbaga sa salita sa amin ay apiking-apiki. Pasensya na kayo, naka ng ating aircon. And then yun lang, pagdating namin dito, ang tagal na yatang nasabi na may apapasok. Hindi, wala pang cover ito. So yun, medyo na-turn off ako doon. Pero yung sa welcoming, doon sa emergency room, kasing accommodating at kasing very welcoming ng ano, yung una nating hospital dati. Yan. So far so good. Laban tayo, syempre. Laban lang.
And then, may sofa. So kung sino magbabantay, tutulog dito. And eto na ngayon sa atin. Ayan. May ref na hindi ko alam kung paano mabubuks. Ay, hindi pala ref. <laughs> Ayun. Okay. <laughs> So, hindi ko mapatay ang aircon kasi mainit. Yun, kanina bago tayo pumunta rito, bumili ako ng mga gamot natin uh, sa ating atay. Bumili na ako ng ilang mga tinapay. Yung ating naging paborito na, na oatmeal with uh, wheat bread, yung cranberry. And pinabibili ko sila ngayon ng ano, para ng hapunan nila ng Jollibee or McDo. Ako naman, hindi ko alam kung meron na tayo ngayong ano, kung meron na ako ngayong pagkain ng ospital. Pero pinapadala ko yung isda ko na sinaing na walang lasa. Sabi nga nila, kainin ko na lahat yung gusto ko kasi opera na naman bukas. Ba't nga baga hindi? Sana nagpabili ako ng chicken, ng fried chicken.
Oo, pwede naman na kayong kumain dahil opera na kayo bukas eh.
<laughs> Kaya, <laughs> mamaya magpapabili ako kasi opera na bukas. Kung sumakit man, at least andito na ako sa ospital. Di ba? <laughs> Masyado natin na-deprive ang ating sarili. Pero yung, hindi naman talaga deprive ang dapat na term, kundi masyado natin na-stricto ng ating sarili na ayos lang kasi nga hindi na muna umulit yung sakit natin. One week and a half. Magto two weeks yata na hindi na umulit yung extreme pain na kinatatakutan natin kung kaya nga tayo magpapa-opera. Yun ang dahilan talaga. So sana makakain na tayo ng normal. Marami na mga tips. Yung mga eksenang mga utot-utot bago umuwi, mga ganun. Saka ko nagkikwento sa inyo yan. And then mamaya baka makakakuha pa tayo ng ilang eksena kung ano pa yung mga bahagi ng preparasyon na ibibigay sa akin ng ospital at yung mga preparasyon ko sa sarili ko. Siyempre, unang-una sa lahat ng prayers, pagdarasal na sana safe. Sana walang pain. Kahit pa may anesthesia. Basta, dapat talaga walang pain. May ganun ba? Na turo ka na meron pa rin. Ayun. So yun, babalitaan ko na lang po kayo mamaya. Okay? Tawagan ko muna si Ate Malen. Kasi uh, ipapatanong ko kung kinakailangan pang kumuha siya nung isang kinakailangan sa barangay. Para makahingi pa kami ng konting tulong. Hindi naman po tayo mayaman. Hindi man komo nakapag-Japan, may kotse, ay may pera. Ay isang maling ano ng mga ibang tao. Nangangailangan din po tayo ng tulong. Ay kung mayaman pa tayo, ba't pa tayo hihingi pa ng tulong sa mga ahensya? Anyway, yung hiningi natin tulong, yun ang talagang ibinibigay ng gobyerno para sa ating lahat. Nasa sa iyo na kung gagamitin mo o hindi. Eh sa mga kagaya naman natin na pangkaraniwang mamamayan lang, minsan kumikita ng malaki, minsan talaga wala. And kagaya natin, halos ang dami na natin gastos. Gamot natin, twenty mil, twenty-two thousand to be exact, monthly.
Opo. So nadagdag pa yon sa ating... Ay nako, sa isang araw pag-usapan natin yung mga budget ko sa isang buwan kung paano kinakaya ko pa. And isang pasasalamat sa lahat, lalong-lalo na doon sa mga hindi nag-skip ng ano, nakakatulong talaga ng ads. Baka marinig ng <laughs> YouTube, bawal na din. Thank you po sa inyong lahat sa tinatapos niya. Kahit paano talaga, iba, may epekto talaga. Mm. So thank you po sa inyong lahat and mamaya na ulit. Kontakin ko muna sa Timale. Hello, hello. Oh, ayun, ayun. Okay. Mm-hmm. Ayun, oh, sige. So bukas na kayo dito kasi masikip talaga. Bukas na kayo dito at uh, may bantay naman ako ngayon. Tapos kay, kay Lisa Late, pakikuha na lang ulit ng certificate ha, sa barangay. Okay, okay. Ah, sige, ah, sige, sige. Kahit anong oras. Okay, bye-bye! So, meron tayong mga ilang pipirmahan and at the same time, meron nga daw tayong ano, meron tayo, anong tawag doon, Toy? Bond? Tapos ibibigay na pera? Ano nga tawag doon? Down payment?
Ah, down payment po, partial pay.
Down payment, okay. Cash, ano tawag?
Partial payment po muna po.
Ah, partial, oo. Partial payment.
Or down payment.
Ayun. Partial payment. Saan to, Toy? Dini?
Yes po.
Okay. Ang alam ko, thirty thousand. Yun ang sabi ng kapatid ko.
Tito, padala mo na kanya thirty thousand.
Okay na po.
Nakalagay na ba dyan? Magbibigay na ako?
Oo.
Ay, yung ballpen po.
Ah, nakalagay na.
Pero walang price kung magkano dito.
Ah, walang price. Ay, paano tayo magbibigay ng thirty thousand kung walang price?
Hindi, magtatanong nga ako doon sa baba.
Kakausapin niyo po doon sa
Ah, pero dadalhin mo na yung pera.
Kakausapin ko doon sa baba.
Okay, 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 okay.
Dadalhin ko na yung pera. Tatanungin ko lang kung
Okay. So, kahapon kinabahan pa ako. Kasi sa gasolinahan, ginamit ko ang card ng A T M. Tapos ay walang ano, nag, ano, twice kong inilagay. Pero tama naman eh. Tapos sabi ko, try ko ng video. Kaya akala ko di kami makaka-withdraw ngayon. Buti na lang sa loob ni Ira, hindi pumwede. Ay naku, Diyos ko. Maraming salamat po sa mga tumulong at tumutulong pa. Thank you po. May nagtatanong nga po pala ng GCash number. Ilalagay ko po sa dito sa video. Salamat po. Makain bakla. At baka mapuyat.
Gutom na po ako.
Bakla, baka busog.
Gutom na gutom na po ako. Eh, kanina po ako liga ako ng mga gamit ni Tito.
Kaya nga eh.
Ang kain ako ng kain.
Ay, ano masasabi mo naman sa atin?
Pasensya na po kayo namin napunta ang room, ha? Tsaka ako talaga. Tsaka pagpasok ay medyo may konting amoy.
<laughs>
Siyempre, wala man po tayong magagawa kasi naman po, yung lahat po ng mga sa room ay hindi po okupado lahat.
Ayan.
Okupado lang pala lahat.
Oo, so papalipat tayo bukas kahit sa isang medyo, ano lang, hindi kamahalan.
Opo, yung maganda-ganda po bukas. Aba!
Ayan, nagreklamo na po si Banak at marami mga walang effect daw. <laughs> Wala rin, wala rin basurahan.
Lahat ay wala eh. Siyempre, gawain din.
Tapos itong kanilang publikama, ayun.
Wala.
Parang may basa-basa pa dito, pinili.
Lilipat tayo mamaya.
Baka ito ang kanilang pinakamatandang building, mga matatandang rooms. Ayun, so... Ako raw po ay hindi na dapat kumain. Nagpabili na po ako ng Chicken Joy. At sabi nga ng mga ari, total opera ka naman bukas, go. Ako naman po ay tatlong buwan talaga na walang mantika. Yung may ilan nakalusot na extra virgin naman gamit natin. Pero tinigil ko na rin yun. Dahil sabi nga ng doc na isa, ay mantika ay mantika pa rin. So wala talaga mantikang pumasok sa katawan natin ng ilang buwan, ilang linggo. And then yun, inintay natin ng Jollibee. Sabi ng nurse, kinuhanan po tayo. Ayan, para uli sa ano. Ay, di ba kakukuha lang natin last week nung one thousand six na S P G, S G O T, S, S G P T. Ngayon ito para dun daw na naman. Ay, nako. Ayun, nagpabili na ako ng pagkain, pero kailangan na nandito na sila, paspasan nila. Pinapakontak ko na kay Banak. Kinokontak na niya. At natatagalan na naman si Buknoy at si Puroy kasi mahaba raw ang pila sa Jollibee. Eh sabi kasi ng nurse, anong, hindi naman siya nurse eh. Ano tawag doon? Kalimutan ko. Ay, kailangan, hindi na ako kakain kasi alas tres, gigisingin na nila ako para sa mga test. Ewan ko na mga test yun na gagawin sa... Ayun, yun na nga. So, kailangan makalapang na tayo. At bawal na tayong kumain maya-maya ng konti. Kailangan sumunod tayo para maayos ang ano, maayos ang ating pagpapa-procedure. Ayun. Ayan, naghihintay din si Panak ng unan. Kasi dadaanan pa rin nila ang unan. Ay, Diyos ko.
Diyos ko, init. Pinapawisan ako dito, Obe.
Ha?
Pinapawisan na kasaldo na ako.
Kaya nga, mainit nga ay.
Init eh.
Mahina ang ano. Mahina ang aircon. Pasensya na po, misis.
Ng voucher po ng wifi?
Ah, wait lang, bebe, ha?
Ah.
Sige po.
Ayan, si Panak yan naman ano. Okay. Pero yeah.
Wala dito ako na. Naayos ko na po ang
So, nagpapasis din kami para sa wifi. At kung gustong mag-ano niyan wifi. At saka yung T V. Akala ko manonood ka ng T V.
T V po para malibang ang inibana.
Yun daw.
Nakita ng helper. Puntahin ko na lang dito.
O, paano naman, bebe, ha? Salamat.
Pasis man niya.
Pati yung ano, be. Uy, pa naman, bebe. Salamat!
Sira-sira din daw, hindi daw makontak.
Ah, kukontakin daw niya yung ano.
Ay, hindi dito, hindi rin makontak at sira din daw ang linya.
Sinabi na ako telepono. Ano ba yan? Lahat na yung... Oo, may problema na, ha? Diyos ko po! Oo! What?
So, ayan, kumain po tayo ng konti. And, uh, computer tayo ng konti. Bawal na po sa atin ang uminom. Ah, uh, hindi. Pwedeng uminom ng konti, pero pagkain po, stop na tayo. And ano pa ba? Mag-check-check lang po tayo ng email. Email natin at saka mga konting charot-charot. Ayan mga kaibigan. <laughs> Ayan. Napakahinga.
Ayan. Siya po ating private nurse, one five po per hour. Ayan, so hanggang late po muna tayo. <laughs> Jarang! <laughs> Suplada. Diyos ko, two thirty na madaling araw po, kinabitan tayo nito. Talaga naman ako yan eh, nasaktan. Ang sabi nila sa akin eh, siya, tulog ho ulit kayo. Ang sabi ko eh, <laughs> sa palagay niyo makakatulog pa ako nito. <laughs> Alas tres madaling araw, ang sakit. Nahirapan na naman sila sa paghanap ng ugat. Diyos ko po kayo. Hindi po ko natuloy. Pagkatapos po ito, time check tayo. Ayan, alas tres singko.